Malaagilang pagdive ng Israeli jet fighters sa Gaza Strip at mga tumpak na pag-atake ng Israeli Defense Forces at labing-anim na Hamas commander isa-isang itinumba. Maaaring tapusin lamang ang video para sa kumpletong detalye at impormasyon. Katulad ng inyong nalalaman, ang Israeli Defense Forces ay gumawa ng last-minute announcement na natunton nila at na-neutralize ang pinakamahalagang imbakan ng armas ng Hamas. Sa bunker na ito ay talagang isang napakabigat na suntok sa Hamas. Walang alinlangan na ang Hamas ay malapit ng sumuko, sapagkat ang mga imbakan ng bala at mga supplier na naging target ng Israel sa mahabang panahon ay pinasabog at nawasak bilang resulta ng isang malaking operasyon na may masilan na suportang opensiba sa lupa. Sa pagpasok ng second phase ng digmaan ay sinabi ng Israel Prime Minister na si Benjamin Netanyahu na ang mga welga sa himpapawid at lupa ay naglalayong tukuyin at i-disable ang malawak na network ng tunnel sa ilalim ng kinubkob na teritoryo ng Palestinian ng mga militanteng Hamas. Sa yugtong ito, maraming air, land, naval strike ang isinagawa sa layuning tanggalin ang mga komander ng Hamas at ang mga I D F fighters ay nakatuon sa mga pag-atake nito sa Gaza at winasak ang pamunuan ng Hamas sa isang malawak na lugar na umabot mula Beit Hanon hanggang Khan Yunis nitong mga nakaraang araw. Ang opensiba ng I D F ay nagsimula. Sa operasyong ito, isiniwalat na tatlo sa Hamas key figure ay napaslang ng hukbo ng Israel. Pagkatapos ay nagsiwalat na isang nakakagulat na bilang ng mga kumander ang nasawi sa mga pag-atake nito sa pamunuan ng Hamas. Ang puwersa sa lupa, dagat at himpapawid, ang sikat na Shin Bet Security Agency at Air Force ng Israel, lahat ay nagtrabaho sama-sama upang maisagawa ang mga paglilinis na ito. Magsimula tayo sa tatlong pinakakilalang pinuno na itinumba ng hukbo ng Israel kamakailan lamang. Una, nang kinumpirma ng Israeli Defense Forces ang pagkamatay ng tatlong matataas na komander mula sa Hamas Darj Tafa Battalion sa isang air assault sa Gaza. Ang batalyon commander na si Rafat Abbas, Deputy Commander Ibrahim Jedeva at Combat Support Commander Tarek Marouf ay kabilang sa mga opisyal ng Hamas na napatay ayon sa I D F.
Ang Darj Tafa Battalion ay bahagi ng Gaza City Brigade na itinuturing na pinakaprominenteng brigada ng Hamas. Gayunpaman, sa pagkamatay ng mga kumander ng batalyon ay malamang nahaharapin ng Hamas ang mga hamon sa paghahanda ng mga opensiba sa hinaharap laban sa Israel. Isang porsigidong operasyon ng I D F laban sa kumander ng Hamas na si Muhammad Azar. Ang kumander ng Hamas Anti-Tank Guided Missile Array ay napatay sa isang airstrike sa Gaza ayon sa Israel Defense Forces. Isang napakatinding airstrike at malakidlat na pagdive ng mga fighter jet ng Israel ang tumapos sa buhay ni Muhammad Azar. Ang pinunong ito ay nasa listahan ng I D F sa mahabang panahon at nagsagawa ng gawaing paniniktik sa Gaza upang tudasin ito. Si Commander Azar ang namamahala sa lahat ng mga sikat na anti-tank missile team sa Gaza Strip na regular na nagtuturo sa kanila at sumusuporta sa kanila sa mga emergency na sitwasyon. Sinasabi ng I D F na maraming missile assault ang isinagawa sa ilalim ng kanyang pamumuno laban sa mga sibilyan ng Israel at mga sundalo ng I D F. Bilang resulta ng operasyong ito, nilikida ng I D F ang isa pang pangunahing pinuno ng Hamas. Ang isa pang pangunahing individual ay na-neutralize sa isa pang yugto ng mga operasyon ng I D F laban sa pamunuan ng Hamas ayon sa Israeli Intelligence. Ang mga mandirigma sa hukbo ng Israel ay nagsagawa ng matagumpay na operasyon at tinodas si Asim Abu Rakaba. Ang pinuno ng Hamas Air Group na si Abu Rakaba ay namamahala sa mga drone paragliders airborne, intelligence at air defense ayon sa isang Israeli intelligence commander na sangkot din siya sa pagpaplano ng mga pagpatay na nagtatarget sa mga pamayanan malapit sa Gaza Strip noong ikapito ng Oktubre, kasama ang I D F na nagsasagawa ng mga naturang pangunahing operasyon. Unti-unti nang nawawalan ng mga pangunahing commander ang Hamas at lalong lumaki ang paghihiwalay sa labanan. Si Mirad Abu Mirad ang dating commander ng Hamas Air Force sa Gaza at ang pinuno ng Hamas General Intelligence Organization sa Khan Yunis ay napatay din sa mga operasyon ng I D F. Ito ang mga individual na namamahala sa pag-uugnay ng mga welga ng Hamas mula sa Gaza. Bilang isang resulta, ang pagtumba sa mga matataas na komander ng Hamas sa mga operasyon ng I D F ay mahalaga sa pagkamit ng layunin ng digmaan ng Israel.
Bilang karagdagan sa mga taong ito, tinodas ng I D F ang mga pangunahing tauhan ng Hamas sa kamakailang mga opensibang operasyon. Ang mga pag-atake ng I D F ay kumitil kay Nassim Abu Ajena, Battalion Commander ng Beit Lahia sa Hilagang Dibisyon ng Hamas. Noong umaga ng Oktubre siyete, pinangunahan ni Commander Nassim Abu Ajena ang isang pag-atake sa kibbutz na ikinasawi ng daan-daang mga Israeli. Kasama siya sa pagkontrol ng isang diskarte para sa Hamas na gumagamit ng mga drone at paraglider upang salakayin ang Israel. Bukod sa iba pang mga bagay sa ngayon, ay ipinaalam namin sa inyo ang tungkol sa I D F execution ng walong commander ng Hamas. Ang batalyon commander na si Rafat Abbas ay isa sa kanila at si Ibrahim Jedeva ang deputy commander at combat support commander Tarek Maruf ay kabilang sa mga pinakamahalagang opisyal ng Hamas at silang tatlo ay napaslang sa kamakailang operasyon ng hukbo ng Israel. Sa isang malaking pagsalakay sa pambubomba ay napuruhan ng mga fighter jet ng Israel si Ratib Abu Chaheban, ang commander ng Gaza City Brigade ng Hamas Marine Corps. Ayon sa Israeli Defense Minister, si Commander Chaheban ang nag-organisa at nangasiwa sa operasyon ng infiltration noong ikadalawamput apat ng Oktubre na hinarang ng mga pwersa ng Israeli Navy. Hindi nagtagumpay at agad napuksa ang pagsalakay na dumaan sa katubigan ng Northern Gaza. Ang mga airstrike sa pagpatay sa pinunong si Ratib Abu Chahiban ay kinunan at ibinahagi sa social media na inilabas ng I D F. Ang aerial footage ng rocket na pumatay kay Chahiban. Si Commander Ratib Abu Chahiban noong araw na iyon ay ikasyam na pinuno ng Hamas na pinatay ng I D F nitong mga nakaraang araw. Nadali din ng I D F ang Western Khan Yunis leader ng Hamas na si Madat Mobasher. Sinalakay ng pinuno ng batalyon na si Madat Mobasher ang mga sibilyan ng Israel at ang mga sundalong I D F gamit ang mga sniper at pampasabog. Ang Israel ay naglunsad ng ikatatlong yugto ng kampanya sa lupa sa Gaza. At si Madat Mobasher ang ikasampung commander na tinodas sa mga nakaraang araw. Pinalawak ng I D F ang mga opensiba sa lupa at airstrike sa Gaza, kaya nawala ang otoridad ng mga Hamas at hindi napigilan ang mga pagpatay sa mga commander sa panahon ng kritikal na yugto ng pinatindi na pag-atake ng Israel sa Gaza.
Napatay din ng I D F ang ikasampung opisyal ng Hamas at dahil sa mga airstrike ay nadagdagan pa ito ng apat. Kabilang si Muat Abid Al-Rahman, Training Commander, Otman Hamdan, Commander ng Air Defense sa Tel Al-Hawa, Commander Muhammad Al-Refi ng Gaza City Supply Commander, at ang Training Commander na si Ghassan Sakfu sa unit sa Hilagang Gaza, at tatlong Hamas Air Force Commander at iba pang personnel ang inatake ayon sa I D F video. Napatay ng I D F ang labing apat na pinuno ng Hamas sa ilalim ng mga commander na ito. Iniulat ngayon ng I D F na ang kanilang operasyon ay nagkaroon ng mas malaking resulta at si Ibrahim Al-Shakher, commander ng Northern Gaza Anti-Tank Guided Missile Battery, ay napatay din. Sinabi pa ng I D F na si Commander Al-Shakher ang pumatay kay Israeli Staff Sergeant na si Omar Tabeb gamit ng isang rocket noong May twenty twenty-one. Si Commander Al-Shakher ay nagplano at nagdirekta ng tatlong anti-tank guided missile attacks sa Israeli grounds at tinarget ang I D F ground unit. Ang hukbo ng Israel ay nakapaslang ng labing limang commander ng Hamas nitong mga nakaraang araw. At sa huli, sinabi ng Defense Minister ng Israel na pinaslang ng I D F ang isa pang pinuno ng Hamas nitong mga nakaraang araw. Kaya ang kabuoang bilang ay labing-anim. Iniulat din ng Israel Defense Forces na isang airstrike sa Gaza ang pumatay kay Hamas Northern Khan Yunis leader Commander Tayseer Mubasher. Siya ang namamahala sa Hamas Maritime Forces at nagtrabaho sa pag-unlad ng mga armas ayon sa I D F. Iniulat ng I D F at Shin Bet Security Service na si Commander Mubasher ay may malawak na kadalubhasaan sa pag-atake ng hukbo at nauugnay sa Hamas Military Wing Supreme Commander Muhammad Deif. Inakusahan pa ng I D F si Commander Mubasher ng two thousand two attack sa Atzmona Pre-Military Academy sa Gush Katif. Maraming pag-atake sa mga sundalo bago ang two thousand five at Hamas infiltration sa Israel sa pamamagitan ng Shakim Beach noong two thousand fourteen. Disente at coordinated ang mga operations ng Israeli military, Shin Bet at iba pang tagapagpapatupad ng batas militar. At katumbas nito ay labing-anim na opisyal ng Hamas. Hindi pa kabilang dito ang dalawang mataas na komander ng Hamas na napatay sa Jabalia Refugee Camp noong nakaraang linggo.